Ang ah, pinag-uusapan po natin dito, ah, Doctor, yung pong ah, panukala nga, ano, ah, ang bersyon ng House, seventy-four point four billion, ang Senate sixty-four point four billion na national government subsidy. Di po ba? Kayo, kayo mismo po sa N E P, magkano inyong pinapanukala nga na national government subsidy?
Yes. Opo. Uh, I'm not so sure, sorry, Ma'am Manong Ted, ah. But siguro mga around um, eighty billion po.
Okay. Sige po.
Or same same as that of the House.
Apo. Ano po ang defi- definisyon nitong national government subsidy in the first place, uh, Doctor?
Well, opo, the national government subsidy po kasi ang nasa batas is uh, premium contributions for all the indirect contributions.
Okay, premium contribution for all the indirect contrib-, um, uh, indirect contributors natin o indirect, opo, opo, uh, itong sector.
Opo. For all, uh, yes, for all identified indirect contributors po.
Okay, you're talking about uh, premium contribution for twenty-four million Filipinos.
Yes, opo. Doon sa, sa ating nasa registration po, that would be uh, uh, the premium contributions. Kasi ang nasa batas po is the indirect contributors shall be subsidized by the national government.
Mm-hmm. Okay, sige po. So, uh, ito po ay five hundred pesos a month na premium contribution. Doctor?
Opo, yes po.
Okay, sige. So, yan po ay twenty-four million multiplied by five hundred pesos sa bawat buwan and then sa loob ng isang taon. Di po ba? Ganun po ang kwentada doon. Ano ho, Doktor?
Yes, yes po.
Okay. Ngayon, habang ito ay ating kinikwenta na ngayon, saan kukunin ngayon ng PhilHealth yung pong pambayad sa kontribusyon nitong mga Pilipinong ito kung hindi na po magbibigay nga ng subsidiya ang national government?
Well, ang sinasabi nga po nila ay uh, dahil we have um, reserve fund uh, and we have more than enough reserve funds daw po ang sinasabi nila, ay uh, doon po natin na ma-charge yung ating uh, uh, para po sa pagbabayad ng mga benepisyo uh, ng ating uh, mga lahat ng miyembro, including the indirect contributors. Um, pero yan din nga po ang sinasabi natin na kaya po tayo nagbibigay ng figures uh, to the Congress para po uh, mabigyan nga ng premium contribution yung mga indirect contributors as provided by law.